Minsan, ang larong akala mong pampalipas oras ay daan pala ng mga nilalang na matagal nang naghihintay. Nagsimula lang ito sa isang simpleng pagbisita. Weekend nun. At dahil walang pasok, napagdesisyon naming magkakapatid na bumisita sa lumang bahay ni Lola sa San Juan. Hindi na siya doon nakatira. Matagal na bakante ang bahay mula nang lumipat siya sa probinsya. Pero nandoon pa rin ang mga gamit at ang lumang aparador at mga frame na larawan na medyo faded na. At ang amoy ng kahoy na luma at alikabok. Habang naglilinis kami, napansin ko ang isang kahon sa ilalim ng kama. May mga lumang laruan, cassette tapes at isang maliit na board na may nakasulat na yes, no at mga letra ng alphabet. May baso rin sa loob. Agad kong naalala, The Spirit of the Glass. Isa sa mga larong kinatatakutan pero kinaiintrigahan ng marami. Hindi ko alam kung sino ang una nagsabi na subukan namin. Siguro dala ng inip o thrill na baka may mangyari. Wala namang masyadong paniniwala sa amin noon. Parang laro lang. Pero may kakaibang lamig sa hangin nang inilabas namin ang board. Parang biglang tumahimik ang buong bahay. Wala nang ingay ng mga sasakyan sa labas. Ni huni ng ibon. Tahimik. Parang hinihintay kami. Nilagay namin ang baso sa gitna. Isa-isa kaming naglagay ng daliri. Tinanong kung may presensya. Walang gumalaw. Pero nang tanungin kung may gustong makipag-usap, dahang-dahang gumalaw ang baso. Papunta sa yes. Akala namin may nagbibiro. Pero lahat kami seryoso. Walang nagtutulak. Mula roon nagsimula nang sumagot ang baso sa mga tanong. Pangalan, edad, petsa ng kamatayan. Hanggang sa sinabi niyang siya raw ay dating nakatira sa bahay. Isang batang babae na namatay sa sunog. Pero walang record ng sunog sa bahay ni Lola. Wala ring kwento si Lola tungkol sa batang yon. Nang tanungin namin kung ano ang gusto niya, hindi sumagot ang baso. Tumigil lang ito sa gitna. Tapos biglang bumukas ang ilaw sa kusina. Ang nakapagtataka, wala namang tao ron. Akala namin may kuryente lang na nagloloko. Pero nang bumalik kami sa board, wala na yung baso. Nasa sahig na. Ang nakapagtataka, ni hindi ito gumawa ng kahit anumang ingay. At nang makita namin ay basag na ito.
Bigla kaming nagtayuan at tumatakbong lumabas ng bahay. Mula noon may mga naririnig na kami sa bahay. Yung tunog ng bata na tumatawa. Yung mga hakbang sa second floor kahit wala namang umaakyat. Isang gabi nakita ng kapatid ko ang isang batang babae sa bintana ng lumang kwarto ni Lola. Nakaputi. Nakatingin lang. At hindi gumagalaw. Sinubukan naming hanapin kung may kwento sa lugar. May urban legend pala sa San Juan tungkol sa isang batang nawawala noong dekada sesenta. Huling nakita raw sa isang lumang bahay malapit sa simbahan. At hindi na ito natagpuan pa. May mga sabi-sabi na ginamit daw siya sa isang ritual, pero walang kumpirmasyon. Walang pangalan, walang larawan. Hanggang ngayon, hindi na namin muling nilaro ang Spirit of the Glass. Pero tuwing dumadaan kami sa bahay ni Lola, parang may nakasilip sa bintana. Parang may naghihintay. At minsan, naririnig pa rin namin ang baso. Gumagalaw sa sahig kahit walang tao. Hindi ko alam kung sino siya. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi siya umaalis. Ako si Anna. At ito ang aking Haunted Dyurnal.